Hi guys, yun po. Yun po ang kanang, ang sikat na sikat na Buntot Palos na pinagmamalaki ng bayan ng Pangil, Laguna. Dito nga po sa Barangay Balian, Pangil, Laguna. Makakita ka ng ganito kagandang tanawin, sobrang napakaganda po talaga, di ba? Kaya kayo dyan, pag may time kayo ha, punta rin kayo dito sa Buntot Palos at saksihan ang napakagandang, ah, kayamanan ng Pangil, Laguna. Ito nga pong Buntot Palos o Hidden Falls dito po sa Pangil, Laguna. At yun. At nagpapasalamat po ako sa patuloy ninyo pagsuporta sa aking YouTube channel. Siyempre ako pa rin po ang lingkod niyo, si Ernani Dingding. At yun, sineselebrate ko nga po ang aking ika twenty-three or ang aking ika twenty-third birthday. Yun, twenty-three years old na po ako. Biruin mo yun. Ah, at ngayon, sobrang gusto ko lang mag-thank you kay God na until now, maraming salamat sa lahat ng blessings. Hindi niya ako pinapabayaan. At syempre, ito ang aking YouTube channel na patuloy pa rin naghahandog sa inyo ng mga iba't ibang video na ako po ang nag-video, di ba? At syempre, ayun, syempre, kung nabibigyan ng pagkakataon, pag may konting oras, pera, yun, naglalakwatsa ako, pupunta ako sa mga lugar na hindi ko pa napupuntahan or yun nga, yung mga nakikita ko lang sa internet. So, yun, tulad nga nitong Buntot Palos na nabasa ko lang sa internet at sobrang, actually, nung ano pa po ako, nung nag-aaral pa po ako. So, ngayon, nakakatuwa na after ilang years, natupad na rin yung pinapangarap ko. Ah, actually, gift ko nga po talaga to sa, sa sarili ko na makapunta dito sa Buntot Palos. Eh, sobrang worth it po talaga. Although, mahirap siyang puntahan kasi medyo aakyat po tayo ng bundok. Pero hindi naman po ako nagsisisi. Siyempre, ang wish ko, sana marami pa ako mapuntahang mga magagandang lugar para, yun, maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Pilipinas. At syempre, sana marami pa akong takbo, di ba? Mahilig din ako tumakbo eh. Makatakbo rin ako sa iba't ibang probinsya. At syempre, good health and Yun. Thank you at buhay pa rin ako. <laughs> Ayun, thank you po. And sa lahat ng sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. Siyempre, yun, pag may oras kayo, nood lang kayo ng Ernani Dingding YouTube ko, di ba? Nandun, iba-ibang video, yung mga takbo ko, yung mga paborito kong artista, at siyempre, itong mga lakwatsa ko, di ba? At siyempre, samahan niyo pa rin po ako sa akin na ibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano na pa. Ako po si Ernani Dingding, ang lakwatsero niyong kaibigan dito lamang sa YouTube!